Ang maagang pamasko ni Ma'am Raquel. Yan po ang nabili ko sa five hundred pesos na pa, maagang pamasko niya sa, hindi ko po akalain na isa ako mapili ni Madam Raquel. Kaya guys, kung sino pa hindi nakapag-follow kay Madam Raquel, follow na kayo. Like and share, follow, sapat na sa kanya. Legend po siya magpaayuda. Marami na po akong natanggap sa kanya. Yung una, pa Jollibee, one bucket. Tapos yung pabigas-bigas. Ngayon po, ito na naman, five hundred pesos. Yan. Pamasko yan ni Madam Raquel. Binili ko lang ng bigas kasi yun kasi ang importante. Yan. Kaya thank you, thank you Madam Raquel. And more blessing to come. Hindi ko po akalain na isa po ako mapili mo. Kaya thank you, thank you so much. Hindi po ako magsawang magsuporta sa iyo. Napaka-legit mo, legit mo po na magpaayuda. Kaya thank you sa pa-surprise mo sa akin, Madam. Madam Raquel DEBRINCAT, thank you, thank you. Napakabait mong vlogger kasi matulungin pa. Thank you, Madam.